Five, six, six eight, seven, seven, eight, eight, eight nine, ten. Okay. Look oh, <laughs> it's magic. It's magic. magic! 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 Oh, my God! <laughs> yeah. Come! Buy na <bimina> kayo. Ah. <laughs> <laughs> na <Bimina> kayo. Come get yours today! today!

Antay cry. Antay sila. Cyber cry. Papatay piso sila ng tulong. Parehas ni sila ba siguro. Pwede yung tampon Trinidad. Silbilyar. Oh, lahat lang sila. Lahat lang sila. Nikuha na sila mo nila. compare. Lahat lang mo sir. Batch. Yaw. Yaw. Saan mo na? Extension na. Extension. Ah, extension. Yaw, palit.

ganina raboy Sir di na ko ikuan reserve buta ikuan na reserve reserva so get one more sir mo pa ba dire kayo kani daw paliton daw ni nato kaning nga kwan pani mo papalo na lang may sa papa Jerome's vlog ma'am ha Okay. Iya, po na po siya vlog. Shout out din kina Ate. Hi, shout out. Hi. Okay. Jerome. Jerome vlog. Hello. Papay. Hello. Hello. Yeah. Happy Fiesta Iligan. Happy Fiesta. Happy Fiesta Viva Señor San Miguel. Viva. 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 Thank you.